Ayon sa isang artikulo na ipinablish ng New York Post noong two thousand twenty-one, ay ang mga tao na nagkakilala sa online dating sites ay may labindalawang porsyento na mag-divorce sa unang tatlong taon kumpara sa dalawang porsyento ng mag-asawa na nagkakilala sa normal na sirkumstansya. Pero sa kwento natin ngayon ay hindi natapos ang kanilang pagsasama sa divorce. Nagsimula ang love story ng isang German at Filipina sa isang mensahe galing sa isang dating site. Pero matapos ang isang dekada ng kanilang pagsasama, isa sa kanilang makakaranas ng malagim na wakas sa kamay ng tao na kanilang pinagkatiwalaan. Welcome o welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories. Kung gusto mo ang mga ganitong content, please like and subscribe sa channel na ito. Shoutout sa mga viewers ko na nasa Europa ngayon. Sana lagi kayong safe. Ipinanganak si Horst Kroner noong nineteen sixty-three sa maliit na bayan sa Germany na tinatawag na Friedberg na parte ng Bavaria, Germany. Parehong madalas na nasa trabaho ang kanyang mga magulang para kumita ng pera at madalas maiwan si Kroner na mag-isa sa kanilang bahay kasama ang kanyang lola. Ayon mismo sa kanyang sariling salita, ang kabataan niya ay puno ng kalungkutan at miserable siyang lumaki. Inilarawan niya na kahit meron siya mga magulang ay hindi siya nakatanggap ng pagmamahal, mga papuri, at pakiramdam niya ay hindi siya tinatratong tao ng mga ito. At dahil sa kanyang mga karanasan, napakababa ng tingin niya sa kanyang sarili at nadala niya ito hanggang sa kanyang paglaki. Nakapasok sa I T field si Kroner at naging I T technician ito, pero hindi siya masaya sa kanyang buhay at madalas siyang mag-isip na kitilin o kunin ang sarili niyang buhay dahil sa kalungkutan na kanyang nararamdaman. Dahil may social anxiety siya, nagpalipat-lipat siya ng lugar na pinagtatrabahuhan ng sampung beses. Ang social anxiety ay isang mental disorder na ang pakikipag-ugnayan sa lipunan ay nagdudulot ng pagkabalisa, takot at kahihiyan. Kadalasan, ang lunas sa mental disorder na ito ay ang pakikipag-usap sa isang therapist o pag-inom ng antidepressant. Nakakatulong ang mga ito sa pagtaas ng kumpiyansa at ang kakayahang makapag-ugnayan sa iba. Nabanggit din niya na dahil sa kanyang mental disorder ay madalas siyang nabubuli sa kanyang pinagtatrabahuhan, kaya naman ay kusa na lang siyang nagre-resign. Dahil sa walang lakas ng loob si Kroner na lumapit sa mga babae sa kanyang bansa, ginamit niya ang internet para makakilala ng kanyang mapapangasawa. Si Kroner ay humahanga sa ganda ng mga babae sa Asia, partikular sa mga babae sa Southeast Asia. At nakapag-asawa siya ng dalawang beses, pero nauwi din ito sa hiwalayan.
Katulad ng una at pangalawa niyang asawa ay nakilala niya ang kanyang pangatlong asawa sa internet dating sites. Si Grace ay dalawamput pitong taong gulang na mula sa Pilipinas. Nang nakarating si Grace sa Germany ay pinakasalan niya ang apatnapu't dalawang taong gulang na si Kroner noong March two thousand five. Nakapag-adjust si Grace sa bagong lugar at natuto din siya na makapagsalita ng German. Nakakuha siya ng trabaho sa isang supermarket sa Friedberg at ayon sa kanyang mga katrabaho, isa itong mabait na kaibigan. Sa panlabas at sa mga nakakilala sa mag-asawa ay mukhang masaya ang kanilang relasyon at pagsasama. Pero sa pagtagal ng kanilang pagsasama ay dumami ng dumami ang kanilang problema. At dahil sa mga problema sa kanyang relasyon at buhay, ito ang nagtulak kay Grace para sumali sa relihiyon na Jehovah's Witness. Inimbita at niyaya niya ang kanyang asawa na dumalo sa pagsisimba at sa mga meetings pero klaro na hindi ito interesado. Sa pagtagal ng kanilang pagsasama ay lumabas ang pagiging controlling at naging madalas ang pag-iba-iba ng mood at attitude ni Kroner. Kahit kasal na ay malimit pa rin ito sa online dating sites para makakilala ng mga babae na payag makipagtalik sa kanya lalo na kapag nag-aaway sila ni Grace. Madalas na nakikipag-chat ito sa mga babae galing Thailand at sa madalas na pakikipag-chat nito ay naiengganyo ito na makipagkita sa kanila ng personal. Nakakadagdag pa sa problema nila mag-asawa ay ang financial o problema ni Kroner sa paghawak ng pera. Hindi malimit magbayad ng child support si Kroner sa kanyang mga anak sa kanyang dating dalawang asawa. Dahil sa hindi maayos na paghawak at paggastos ng kanyang pera, nag-file siya ng bankruptcy. Matapos nito, noong two thousand seven ay bumili ng ticket si Kroner papuntang Thailand. Naulit-ulit ito noong two thousand thirteen. Para hindi mapansin ni Grace ang pangangiliwa niya, itinataon ni Kroner ang kanyang pagpunta sa Thailand pag umuuwi ng Pilipinas si Grace. Noong two thousand thirteen ay umuwi si Grace sa Pilipinas dahil namatay ang kanyang ina. Nadiskubre ni Grace ang relasyon ni Kroner sa mga babae online. Pero kahit nadiskubre na ni Grace ang pangangiliwa ni Kroner ay hindi siya nakipaghiwalay. Pero noong two thousand fifteen ay umabot na sa sukdulan ng away ng mag-asawa at binantaan siya ni Grace na kapag umalis siya ng bansa at pumunta sa Thailand, siya ay magpa-file ng divorce. Pero hindi ni Grace napigilan ang asawa. Nag-book ng ticket si Kroner papunta sa Thailand gamit ang card at pera ni Grace. Kinabukasan, November twenty, two thousand fifteen, bumili si Kroner ng mga tape, lagare at martilyo galing sa hardware store. Naghintay siya hanggang makatulog si Grace at nang makita nito na mahimbing na ang tulog ng asawa, ay pinalo niya ito sa ulo ng martilyo. Pinalo niya ito sa ulo ng anim na beses. Nang makita niya na gumagalaw pa rin si Grace, ay sinakal niya ito gamit ang duct tape at tinakpan niya ng unan ang mukha nito na umabot ng fifteen to twenty minutes hanggang mawalan na ito ng hininga.
Nang masigurado nito na wala ng buhay ang asawa ay pumunta ulit ito sa hardware store para bilhin ang mga bagay na gagamitin nito para pagputol-putulin ang katawan ni Grace. Binili niya ang lagare, tape, asin at mga karton o boxes. Nang makauwi, binalot niya ang katawan ni Grace gamit ang kumot sa kwarto. Nilagyan ito ng plastic ang sahig para hindi kumalat ang dugo ng walang buhay ng katawan ng asawa. Pinutol niya ang katawan nito ng walong beses gamit ang lagare. At matapos maputol ang katawan, ay nilagay niya ang mga parte sa malalaking plastic bag at nilagyan niya ng asin para hindi agad ito mabilis na mabulok. Nilagay niya ang kanyang mga ginamit sa pagpatay sa isang plastic bag sa loob ng kahon at nilagyan niya ito ng mga construction foam para mapigilan ang pagsingaw ng amoy. Pagkatapos nito, dinala niya ang mga kahon na naglalaman ng mga putol-putol na parte ng kanyang asawa sa isang storage unit. At para pagtakpan ang kanyang ginawa ay gumawa siya ng alibi. Nag-iwan ito ng sulat sa kanilang kapitbahay at sinabi nito sa sulat na umalis at iniwan siya ni Grace kaya susundan niya ito papunta sa Pilipinas para suyuin. Noong December two, two thousand fifteen, dalawang araw pagkatapos niyang patayin si Grace ay lumipad ito patungong Thailand. Dumating ito sa Pattaya at nakipagtalik ito sa iba't ibang mga babae. Sa Friedberg, Germany naman ay nagtaka mga katrabaho ni Grace na hindi ito bumalik galing sa kanyang bakasyon sa Pilipinas kaya nag-alala mga ito pati na din ang mga kaibigan nito sa simbahan ay nag-alala na din dahil hindi nila makontak si Grace. Opisyal nilang nireport ang pagkawala ni Grace ilang araw bago sumapit ang Pasko. At kahit ang pamilya nito sa Pilipinas na naghihintay sa kanyang pagbabakasyon ay wala ding alam kung nasaan si Grace. Nang magkaroon ng search warrant sa loob ng apartment ni Kroner ay walang nakita na indikasyon ng foul play ang mga otoridad. Napakalinis ng apartment pero hindi nakalusot sa mga investigador ang isang tulo ng dugo na nakita nila sa kwarto ng mag-asawa. Nakita ng mga pulis na nag-book si Kroner ng flight papuntang Thailand. Pero dahil sa walang nakitang katawan ay nahirapan ang mga kapulisan na kasuhan si Kroner dahil lahat ng kanilang suspisyon ay circumstantial kahit malinaw na siya ang suspect sa pagkawala ng asawa. Bumalik sa Germany si Kroner noong January eight, two thousand sixteen. Kinabukasan ay inaresto agad ito ng mga pulis. Agad umamin ang German sa pagpatay sa kanyang Pilipinang asawa at itinuro niya sa mga ito ang storage unit kung saan niya itinago ang mga putol-putol na katawan ni Grace. Na-recover ng mga pulis ang katawan ng kaawa-awang Pilipina.
Siyam na buwan ang lumipas, noong October two thousand sixteen ay nilitis si Kroner. Ayon sa strategy ng abogado nito, hindi premeditated o hindi pinlano ni Kroner ang pagpatay kay Grace. Pero ang kanyang mga rason ay hindi pinaniwalaan ng mga jury. At noon ngang November seventeenth, two thousand sixteen ay hinatulan siya ng dalawampung taon na pagkakakulong sa kulungan bago siya makakuha ng parol. Ang pamilya ni Grace ay lumipad galing Pilipinas papuntang Germany para magbigay suporta sa kanilang mahal sa buhay. Matapos ang paglilitis ay dinala at iniuwi nila ang abo ni Grace. Nagbigay ng sulat si Kroner sa pamilya ni Grace na humihingi ng tawad sa kanyang ginawa, pero hindi ako naniniwala na bukal sa kanyang loob ang paghingi niya ng tawad. Dalawampung taon ay hindi sapat para sa isang mamamatay tao na tulad niya.